Napansin po namin ang isang lola na ito na nagtitinda ng saging sa gilid ng isang bakery sa Numancia, Aklan. Nung una akala ko nagmimerienda lang siya or may hinihintay lang dyan sa gilid ng bakery na yan. Pero nung lapitan namin siya, doon ko na nakumpirma na nagbibenta pala siya ng saging at pinayagan siya dyan ng may-ari ng bakery na dyan siya
La, ano doon, imo? Imo nabaligya? Tagpila?
150 ron daywa.
magtinda dahil naawa rin sila sa matanda.
150 daya.
Oo.
Daya.
Ay, nagatos.
Sanggatos, taga saan ikaw?
Sa baryo pat Makato, sir.
Sa baryo ng Makato ka?
Oo.
Ilang taon na kayo?
83.
80, 83?
Oo. Ay, wa ako, sir. It masaligan na yung asada la ko saging nga nagubaligya ko.
Oh, binibenta mo rin, kinukuha mo rin ito sa ibang tao.
Oo, nasa palengke.
Magkano ang tubo mo?
Makato. Ay, yung kuha ko naman isang kilo ay 70.
Magkano po?
70.
70 po.
Oo.
Oh.
Eh, gatiis lang ko, sir. Eh, wa man ako masaligan. Ako lang nga nagaway kain magpalabas doon.
Paliwanag ni Lola sa akin na kahit bawal nga na
Oo.
Ay, wa ako masaligan paano.
lumabas ang senior citizen sa mga panahong ito pero wala raw siyang magawa
Wa na ako nagdala.
Oo, yung mga anak mo po,
kundi ang kumayod dahil wala raw siyang ibang
Manila.
Manila, ano trabaho?
inaasahan kundi ang kanyang sariling sikap.
Wala trabaho. May sakit nga ni sir. Pangasinan.
Opo. Anong pangalan niyo po?
Angelina.
Saan kayo sa Makato?
Ay, sa baryo, sir.
Anong baryo po?
Castillo.
Ah, sa Castillo pa kayo?
Castillo.
Oh.
Baryo namin. Ay, wala man ako taligan. Yung anak ko isa, lalaki. Yun ang tama ko.
Oo.
Hindi makalakad na gaano na.
Ayon po kay Lola, ang isa niyang anak ay nasa Maynila at ang isa naman ay nasa bahay lamang pero hindi raw
Isa lang anak mo doon.
Dalawa din dyan.
ito nakakapagtrabaho.
Oh, eh bakit ikaw naghahanap buhay po?
Ay, walang hanap buhay yung pan, hindi makalakad.
Ah, lumpo po?
Na ano nga ni ng crisis.
Hindi na nakakalakad.
Hindi na. Doon na lang sa bahay.
Kaya ikaw lang, isa.
Oo. Kaya nga ako lang ga, o alsada saging, nautang ko muna doon.
Ay,
Tapos babinta ko, yun ang pagbayad ko.
Ay, sige, bilhin ko na lang ito para makauwi ka na. Ilang ganito ang ano mo ay?
Ay,
Ha?
7.
7 ka ganito?
Oo.
Araw-araw ka dito?
Ako na, nandito ako, doon ako sa may, ano, yung,
Saan po?
doon sa may, panang, pan, yung, ano, tawag,
Ah, sa iba-ibang lugar ikaw?
oo, basta doon ako sa ano.
Ang mabuti, mabait yung may-ari dito.
Ay, oo, bigyan ako ng pagkain.
Binigay rin nila yan sa inyo?
Opo.
Trigen, sa Trigen?
Ubusin ko na ito.
Ay, mabuti nga. Sir.
Magkano lahat ito?
Ay,
Ha?
pa niyan?
Magkano lahat?
Yan eh, 150.
150?
Oo, lahat.
150.
Oo. Binili ng kano isa, 100.
Ha?
Isa lang ang tira.
Magkano ito?
80 lang sa'yo, sir. Basta,
<laughs> 80 ito?
oo.
Lahat?
80 yun, isa. Okay.
Uwi ka na ha?
Uwi na ako, nawala na akong tinda.
Oh, wala ka nang tinda. Ubusin ko na.
Kumain na lang ako. Kahapon, pinakyaw man doon sa may kwan.
Oo.
Yung,
Saan?
ano yung tawag ng, sa may kwan ng mga pulis.
Oo.
Doon.
Utangin ko na lang ito. Bayaran kita pag nakita kita. Ha?
Wala ka, sir. Ay, wala akong bili ng bigas.
<laughs> Wala kang ibiling ibigas? Ah, sige. Joke lang akin. Mm. Umuwi ka na.
Oo.
Ito, 2,000 oh.
Ay, salamat, sir.
Oo.
Maabo.
Oo, bili ka ng bigas at ulam mo sa bahay.
Okay.
Oo.
Salamat, sir.
Sige, welcome.
Oo. Yung nagbili ng kahapon, pinakyaw na lahat yung saging ko. Ganito yung sasakyan naman.
Ah, ganyan din ang sasakyan.
Oo, doon sa may kwan ng, ano, kwan ng pulis.
Oo. Opo. Malapit sa pulis?
Oo. Diyan, saka ano, ay marami doon nagapasok ng mga, kwan eh.
Mm. Oo. Kasi nabutan kami ng tanghali, nagdaan kami dito, nagbili ng tinapay. Ay, may puntahan kami doon din, matanda din, na pinagawa namin ng bahay.
Ah.
Oo, baka mabisitahan ka namin sa inyo.
Ay, salamat.
Sige ha, thank you dito ha.
Oo. Oo, mayroon lang diyan ng kamag-anak ko yung mga mamburam.
Yan. Ah.
Yan.
Opo. Ay sige, uwi na ako.
Oo, sir, salamat.
Sige, okay, bye-bye. Makauwi na si ma'am, si Lola. Ito na lang, ito sa likod. Ay. Mm. Kahapon daw ay doon daw siya banda sa police station. Pinakyaw din daw yung saging niya. Ay, binigyan nga siya ng ano, ng merienda ng may-ari daw ng ano nitong bakery. Yan o, pakita natin. Trigen Bakery. Binigyan siya ng ano, pamahaw, yung merienda niya. Oh. Bye-bye la, bye-bye. Bye-bye po.